Sa pamamagitan ng edukasyon, natututuhan ng kabataan ang halaga ng kapayapaan at pagkakaisa. Ito rin ay bumubuo ng landas patungo sa mas maunlad na kinabukasan.
Kung kaya't kaugnay po niyan, ay ah, mas malawak po nating tatalakay ng detalye sa naganap na Global Peace Convention twenty twenty-three at ang papel po ng kabataan sa paghubog ng maayos at magandang kinabukasan. At para ibahagi po sa atin yan, makakapanayam po natin ngayong umaga ang Assistant Secretary ng Department of Education, Asec Dex Galvan. Asec, good morning po sa inyo and welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po sa inyong lahat. It's always happy to be back in Rise and Shine Pilipinas.
Asec Diane at Profi po ito. Good morning po sa inyo.
Hi, Asec. Una po sa lahat, sa naganap po na Global Peace Convention twenty twenty-three, regarding po sa nabanggit nyo dito na Youth, Education and Peace, Shaping the Future Together, paano po ba ini-envision ng uh, Department of Education ang role ng kabataan sa pag-promote ng global peace?
Napakaganda po ng approach ng Department of Education pagdating sa peace education dahil mas holistic na po ang approach natin to peace building. Nakaangkla po ito sa Matatag Agenda and of course the Matatag Curriculum. And what we want is for there to be harmony sa pagitan ng curriculum at ng mga support services na ginagawa ng kagawaran. Kasama na dito ang tungkol sa mental health, nutrition, rights protection, at iba pa. And we believe that peace can be achieved if no one is left behind and if everyone feels safe, healthy, loved, and protected.
Hmm. Asec Dex, maaari niyo po bang ipaliwanag po ang mga partikular po na mga proyekto o programa po na isinasagawa po ng Department of Education para mapalaganap po ang global peace sa mga kabataan?
Meron po tayo ngayong department order na nagsusulong na ang DepEd through our schools and offices ay kinikilala bilang zones of peace. At kasama din po ito sa makabansa component ng Matatag Curriculum, and we even established the rights, the Learners' Rights and Protection Office. At naglunsad din po tayo ng anti-bullying campaign na nakaangkla din sa ating mental health and wellness program. Kaya meron din po tayong telesafe hotline at child protection councils. And even amplified yung ating mga learner governments, yung ating mga student councils, para sila mismo ay maging katuwang natin pagdating sa pagsusulong ng kapayapaan. And even opening doors pagdating sa mga after-school programs para mapalaki pa natin ang usapan pagdating sa kapayapaan.
Hmm.
Even working with culture and arts groups like N C C A, N C C T, so that we can improve the narrative when it comes to peace building among young people.
All right, uh, Asec, we understand we've uh, coordinated with the different student councils, organizations, culture and arts groups, and among others. And these are some of the partnerships. Pero may iba pa po bang mga partnerships? And kamusta po yung naging reception nitong naganap na Global Peace uh, Convention twenty twenty-three?
Napakainit po ng pagtanggap sa atin sa Global Peace Festival na naganap ngayong linggo. At kasama po ito sa listahan ng napakaraming organisasyon na katuwang ng Department of Education pagdating sa pagsusulong ng kapayapaan. In fact, we are part of the Office of Presidential Advisor for Peace, Reconciliation and Unity Councils and several interagency councils na nagsusulong ng mental health, nutrition, poverty alleviation, kasi lahat po ito ay bahagi ng pagbuo ng culture of peace. We, we feel safe and we feel loved.
Mm-hmm.
And that's why we're open to any and all government agencies, N G Os man, C S Os, private sector na maging katuwang sa pagsusulong ng kapayapaan para sa lahat.
Mm-hmm. Asec, mayroon po ba mga susunod na proyekto o initiatives ang Kagawaran ng Edukasyon na direkta po nga bunga po ng naganap pong convention na ito?
Meron. Gusto naming mag-explore ng possibility of more partnerships with the Global Peace Foundation at lahat ng iba pang organisasyon na nagsusulong ng kapayapaan. At kasama dito yung pag-i-integrate ng peace education and advocacy sa aming annual Learners Convergence, kung saan bawat dibisyon ay meron ng mga trained learners in specialty advocacy areas. Kasama na dyan ang peace education and even learners' rights and protection. Kaya sinusulong din namin ang peace approaches through our advocacy building. Kasama na dyan yung sa Barkada Kontra Droga, disaster risk response, mental health promotion, at iba pa.
Alright, sa inyo pong palagay, ASEC, ano pong papel ang ginagampanan ng mga guro sa paggabay at pag-inspire ng mga mag-aaral na aktibo makilahok sa mga inisyatibang nagpo-promote ng kapayapaan at nag-aambag sa ikaunlad ng bansa?
Ang mga ating minamahal na mga guro ay parang ating mga pangalawang magulang sa paaralan. They are our second parents, our models and examples. And ang laki po ng kanilang ginagampanan because all of the behaviors that we have, all of our beliefs, all of our practices, lahat ng po yan na ipakilala, na reinforce, na nurture sa loob ng ating paaralan through our experiences in schools. And our teachers, ang ating mga guro po, they manifest the very best of DepEd. We learn how to love, teach, share, and promote peace through them. Nakikita natin kung paano sila mag-manage ng conflicts, how they promote peaceful organizations, and how they are able to bring people together towards a common goal. Kaya napakahalaga po na ginagampanan ang papel ng ating mga guro.
Pahabol na lang, Asec, how about yung mga estudyante, yung mga kabataan? Papaano ba sa simpleng paraan ay magiging avenue sila ng pag-promote ng kapayapaan? Lalo na po siguro sa mga eskwelahan.
Oo.
Napakahalaga po na ang ating mga mag-aaral, they become better people by becoming better learners. We actively try to learn more about our rights and our roles, about the rights of others. Kasi pag nire-respeto po natin ang ating mga karapatan at nakikilala natin ang karapatan ng iba, we are able to better protect them and actually promote peace through all of these different avenues. So by learning more, we get to promote peace more.
Alright, on that note, thank you so much po sa pagbibigay ng oras sa amin at pati na rin sa pagbabahagi ng kaalaman patungkol po rito sa naganap na Global Peace Convention twenty twenty-three, Assistant Secretary Dexter Galban. Muli, maraming salamat at ingat po kayo, Asec.